Ah, pwede ba pwede pa daw pwede po ba magsuot yung ng hijab yung isang non-Muslim?
Yes po.
Gaya ng ilan, yan na napag-usapan nga niya natin kanina, no? And I want uh, uh, sa iyo manggaling itong uh, sagot na to, syempre. I, I, I mean, mm, sige.
Of course, yes, uh, Kuya Nords. Ang mga non-Muslim naman natin na kapatid ay pwede naman mag uh, magsuot ng hijab. Pero sa ating mga kapatid na Muslim, na babae, talagang you are uh, really obliged to wear your hijab, no? And uh, ang alam naman po natin, and even yung mga kapatid natin na non-Muslim ay kapag pumupunta din po sila ng simbahan po, ay talagang minsan ginagamit nila yung shawl, no, na kailangan yung suot mo ay uh, napaka, uh, yung parang hindi naman kasi kapag pumasok sila sa simbahan, isa din sa observation ko sa mga kapatid nating mga non-Muslim ay kapag pumapasok din po sila sa simbahan ay may mga nagtatakip din po, ng, nagtatalukbong din po sila, no?
Ayan. Oo.
So, depende po yan sa mga.
Hindi ba daw hindi ba daw nakaka-offend pag may makita kayo non-Muslim na nagsusuot ng hijab? Maybe for me, no, as long as you, she's not using it on the she's using it on the right way, okay lang, di ba?
Hindi naman po. Actually,
Uh, and there's no implication of doing it in negatively.
yes, of course. Oo, oo naman, Kuya Nords. Mm.